Hi! Ako si WANTUPOR. Hindi ako vlogger, hindi ako influencer, ako ay isang kupal. Yes, ako ang kupal na magbibigay sa'yo ng marami impormasyon araw-araw. Pwede mong pahalagahan at pwede mo ring kupalin. So, ba't nandyan ka? Okay, so makinig ka. Dahil nandyan ka, siguro kupal ka nga. Alamin natin kung bakit maraming nalalaglag or nadidisqualified pagdating sa medical. Or alamin natin bakit importanteng maayos ang lagay ng kalusugan bago pumasok ang isang trainee sa training camp. Physically fit. Hindi ka papasok sa kulungan kung hingal ka na sa pag-akyat pa lamang sa jeep. Sa BuCor, hindi requirements na maging bodybuilder. Pero bawal yung tamad mag-akyat ng paa sa hagdan. Ayusin ang timbang or yung BMI. Mag-jogging kahit 20 to 30 minutes. Bawal ang beer belly. Meron ako niyan, pero syempre nagja-jogging naman ako pag pinusto ko. Hindi yan muscle sa loob. Next, blood pressure. Kung mataas ang BP mo, mataas din ang chance na ma-reject ka. Isang araw lang yan. Tinitingnan kung hypertension ka, wala ka ng excuse. Anong tips? Iwasan ang chicharon, instant noodles, at galit. Kumain ba ng masusustansya? Matulog naman minsan, hindi yung puyat ka lagi sa ML. One thing, vision and hearing. Paningin, pandinig. Paano ka magiging CO kung kahit tsismis sa tabi mo ay hindi mo naririnig? Hindi kailangan ang perfect vision. Pero may limit. Kung halos di mo na makita yung pangalan mo sa list, patay ka. DQ ka. Ano ang tips? Eyeglasses may be okay, basta clear. Iwasan ang earbuds 24/7. Hindi DJ ang trabaho mo dito. Corrections officer ang ina-applyan mo. Another, dental. Nye, dental. Bibig mo dapat, hindi construction site. Alam mo yung iba, pasok sa interview, pero bagsak sa ngipin. Sira, bulok, kulang, parang kalsada ng Maynila.
Baku-baku. Ano ang tips? Magpa-cleaning at magpapasta bago mag-medical. Pag may bulok, ipaayos mo hoy, hindi yung amoy sementeryo. Next, laboratory. Ito yung mostly lahat ng laboratory exams pinapagawa. Dito bumabagsak yung mahilig sa mga recreational activities. Merong blood test, urine test, drug test, lahat yan walang sinasanto. Kung may bisyo ka na secret, hindi yan secret sa lab equipment. Ano ang tips dito? Itigil ang bisyo, mag-hydrate, hindi Red Horse ang iniinom ha, tubig. Chest x-ray. Malinis dapat ang baga mo, hindi yung parang bahay ng kalapati. Kung may TB findings, kahit minimal, automatic hold. Ano ang tips? Siyempre mag-vitamin C, plus maraming tulog. Umiwas sa yosi kung ayaw mong dumaan sa mahirap na proseso. Psychological fitness. Hindi sapat na malakas ka. Dapat may tamang wiring ang utak mo. Ha? Ipa-rewire mo yung utak mo. Hindi pwede sa BuCor yung mabilis mapikon, seloso, marupok, at lalo na yung puro TikTok, pero hindi marunong mag-decide. Ano ang tips dito? Relax during the psych test. Huwag mag-overthink. Kahit mahilig ka sa chismis. Okay, for the final reminder. Fit to work ka nga, pero dapat fit to serve ka. Ha? Hindi lang papeles ang hinahanda, pati disiplina kasama. Tulog ng sapat, pagkain na masustansya at maayos, kasama rin ang mindset. Kung gusto mong maging CO1 or CTO1, hindi sapat magpa-cute sa picture or mag-post agad ng #BuCorJourneyApplication. Maghanda ka, mag-ayos, at huwag maging pabaya kung ayaw mong maging kupal.